Magandang araw mga kachokapam! Four weeks na ngayon ang puppies nitong si Mami Reeses at tingnan nyo naman kung gaano na sila kalalaki ngayon.
Alagang
Alagang-alaga pati sila ng kanilang Mami Reeses at ito nga po ang kanyang milk at hindi nga maubos-ubos ng dalawang ito.
malak
Malakas kasing kumain ngayon si Mami Reeses, bukod pa doon ay binibigyan ko pa siya ng vitamins na pampagatas. Kaya ayan, hindi nga maubos-ubos ng dalawa yung kanilang gatas.
kaya
At dahil four weeks nga po sila ngayon ay kailangan na nga natin uling i-deworm sila, bali pangalawang deworm na nila ito.
at at
At eto nga, inihanda ko na nga yung mga gagamitin ko sa pagde-deworm at dinisinfect ko rin yan timbangan.
at
Ayan, una ko nga tinimbang dito ay yung female at tumimbang nga siya ng point six five.
titib
Timbangin ko nga pala muna silang parehas para mamaya ay paiinumin ko na lang sila ng pandeworm. Mahalaga po talaga ang timbangin muna sila para malaman natin kung gaano ang dosage na ipapainom natin sa kanila.
et
Ito nga, isinunod ko naman timbangin itong male at tumimbang naman siya ng point seven zero.
at
At ayan, natapos na nga natin timbangin sila at ang female nga ay paiinumin ko ng point six five milliliters ng pandeworm at itong male naman ay point seven zero milliliters na pandeworm. Hindi naman po sila mahirap painumin dahil sanay na sanay na nga po silang uminom ng vitamins at gustong gusto nga nila iyon.
sig
Siguro akala nila ay vitamins nga ito ang ipinapainom ko sa kanila.
hindi
Hindi katulad ng anak ni KitKat na talaga naman pahirapan nga ako sa pagpapainom ng vitamins at pati naman sa pagdideworm ay pahirapan din.
pero
Pero habang lumalaki naman po ang anak ni KitKat ay parang nagugustuhan na rin nila itong vitamins.
at
Balik nga po tayo dito sa pagdideworm dito sa anak ni Reeses at ayan nga, tapos ko na nga painumin ng pandeworm iyong babae at ito namang male ang pinaiinom ko. Ito nga po sila, sobrang cute na cute at nakakatuwa nga yung mga balahibo nila dahil napakalinis.
at
Tingnan nyo naman kung paano uminom ito at talagang gustong gusto nga niya. At eto nga, kaya nga laging malinis itong anak ni Reeses ay talaga naman laging nililinisan niya ito halos oras-oras nga.
yan
Yan, tapos na nga yung pagdideworm sa mga puppies ni Reeses at ang susunod nilang deworm ay after two weeks na ulit.
siguro.
Siguro sa isang araw ay tuturuan ko na rin silang kumain ng dog food.